Hello guys, for today's video, magmumukbang po tayo ng kapayang hindi pinalutan. Man guys, yung napakayami talaga guys. Kahit wala, eh, wala akong balatan. Napakayami talaga. Eh, hi, mas marasa pa di yung traya. Napaka, damo pa guys, tak oh, sa pait guys. Dua. Oh, ako ay Roberto, der gwapo pero mapangarap. Ayaw ito, ayaw ito.
Tanggal stress guys. Kain kayo ng kapayang hindi binalatan. Masarap po guys, bagat hiya. Eh, kaon kamong kapaya man, asin na kita at kuan na kay waray gud na bis pa kwarta-kwarta mga guys. Balang araw magiging may magiging mag, magiging mayroon tayo para mar
Magiging mayaman tayo. Magiging mayaman na tayo.
Hi pala sa crush ko. Crush, nagmumukbang na ako para sa'yo. Ayaw ito. Subukan nyo ito mga ka-idol. Masarap po to. Guys, paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel at paki-follow na lang po sa aking Facebook page. Roberto Damali po. Huwag niyo huwag sanang kalimutan suportahin. Gagawin kong lahat para sa inyong, para makakita niyo ako sa aking mga video.